Ang Dalaga ng Iloilo. Kilalanin natin si Jillian, isang dalagang may angking kagandahan at kabaitan, isang dalagang mabait at mahinahon. Si Jillian ay kilala sa kanilang bayan dahil sa kanyang magandang asal at pagiging mapagkumbaba. Lumaki siya sa Iloilo, napapaligiran ng mga lumang bahay at matatamis na mangga. Ang kanyang kabataan ay puno ng masasayang alaala kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang ganda niya, kayumanggi ang kutis, mahaba ang buhok. Ang kanyang natural na kagandahan ay hinahangaan ng marami. Parang mga bituin ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at pangarap para sa hinaharap. Maraming may gusto sa kanya, pero isa lang ang nasa puso niya. Si Michael, ang binatang nagbigay ng kakaibang saya sa kanyang buhay. Isang binata galing Maynila na napunta sa kanilang bayan. Si Michael ay may layuning maglingkod at magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. May misyon siya, tulungan ang mga magsasaka na mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Ang kanyang dedikasyon at malasakit ay nagbigay inspirasyon sa marami. Masipag at matalino si Michael. Hindi siya natatakot magtrabaho na mabigat para sa ikabubuti ng iba. Gwapo at may mapupungay na mata. Talagang may karisma. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng liwanag sa paligid. Unang kita pa lang ni Jillian kay Michael, may kakaiba na siyang naramdaman. Parang may kuryenteng dumaloy sa kanyang katawan. Napangiti siya nang makita ang binata. Ang kanyang puso ay tumibok ng mabilis, tanda ng isang bagong simula. Parang may kung anong koneksyon ang kanilang mga puso. Isang koneksyon na hindi maipaliwanag ng salita, ngunit ramdam na ramdam ng kanilang mga puso. Isang hapon, naglalakad si Jillian sa tabing dagat. Malalim ang iniisip niya. Ang dagat ay kalmado, ang alon ay banayad na humahampas sa dalampasigan. Ang mga ibon ay naglalaro sa himpapawid, tila nag-aawitan. Sa bawat hakbang ni Jillian, nararamdaman niya ang lamig ng buhangin sa kanyang mga paa. Ang kanyang isip ay puno ng mga tanong at pangarap, mga bagay na hindi niya maipaliwanag. Parang may ibinubulong ang hangin sa kanya. May naramdaman siyang papalapit. Paglingon niya, si Michael. Ang kanyang puso ay biglang bumilis ang tibok. Hindi niya inaasahan na makikita niya si Michael sa ganitong pagkakataon. Ang hangin ay tila nagdala ng isang mensahe, isang paalala na ang buhay ay puno ng mga sorpresa. "Magandang hapon, Jillian," bati ni Michael. Ang kanyang boses ay puno ng init at kasiyahan. Ang mga mata niya ay nagniningning, tila may lihim na nais ipahayag. "Magandang hapon din," sagot ni Jillian. Naupo sila sa buhanginan. Nag-usap, nagtawanan. Ang kanilang mga kwento ay tila mga alon na walang katapusan, dumadaloy ng malaya at walang hadlang. Ang bawat tawa ay nagdadala ng bagong pag-asa, bagong simula.
Ikinuwento ni Michael ang buhay niya sa Maynila. Ang mga ingay ng lungsod, ang mga ilaw na hindi kailanman namamatay, at ang mga pangarap na kanyang hinahabol. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon at pag-asa. Ibinahagi naman ni Jillian ang kanyang mga pangarap, ang kanyang mga plano para sa hinaharap, ang mga bagay na nais niyang makamit. Ang kanyang boses ay puno ng pagnanasa at determinasyon. Bawat minuto, mas lalo silang nagkakalapit. Ang kanilang mga puso ay tila nagkakaroon ng koneksyon na hindi nila maipaliwanag. Ang bawat salita, bawat tawa, ay nagdadala ng bagong pag-asa. Gabi na nang umuwi sila. Ang araw ay unti-unting lumulubog, nag-iiwan ng mga kulay na tila pintang obra maestra sa kalangitan. Ang kanilang mga anino ay naglalakad sa buhangin, magkasama, puno ng pag-asa. Hinatid ni Michael si Jillian sa kanilang bahay. Ang kanilang mga hakbang ay mabagal, tila ayaw nilang matapos ang gabing iyon. Ang bawat sandali ay mahalaga, bawat segundo ay puno ng kahulugan. Bago pumasok si Jillian, tumingin siya sa mga mata ni Michael. Ang kanyang mga mata ay puno ng emosyon, puno ng mga salitang hindi niya masabi. Isang tinging puno ng pag-asa at pangako. Ang kanilang mga puso ay nagkakaroon ng koneksyon na hindi nila maipaliwanag. Ang gabing iyon ay simula ng isang bagong kabanata sa kanilang buhay, puno ng pag-asa at pangarap. Pero hindi naging madali ang lahat. May mga taong humahadlang sa kanilang pag-ibig. Isa na rito si Miguel, ang dating kasintahan ni Jillian. Mayaman at maimpluwensya si Miguel. Hindi niya matanggap na si Michael na ang mahal ni Jillian. Isang araw, nakita ni Miguel sina Jillian at Michael na magkasama. Nag-init ang ulo niya. Sinugod niya si Michael at pinagsusuntok. Hindi lumaban si Michael. Ayaw niyang gumawa ng gulo. Nakita ni Jillian ang nangyari. Sumigaw siya at pinagtanggol si Michael. Nasaktan si Jillian sa pag-aawat. Dinala si Michael sa ospital dahil sa mga sugat niya. Halik sa ilalim ng langit. Paggising ni Michael, si Jillian agad ang hinanap niya. Nandoon si Jillian sa tabi niya, nag-aalala. Hinawakan ni Michael ang kamay ni Jillian. "Jillian, mahal kita. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko," sabi ni Michael. Tumingin si Jillian kay Michael. May luha sa kanyang mga mata. "Mahal din kita, Michael. Patawad kung nasaktan ka," sagot ni Jillian. Sa sandaling iyon naglapat ang kanilang mga labi. Isang halik na puno ng pagmamahal at pangako. Isang halik na nagpapatunay na tunay at wagas ang kanilang pag-ibig. Bagong umaga, bagong pag-asa. Ang bawat pagsikat ng araw ay nagdadala ng bagong simula, isang pagkakataon upang itama ang mga pagkakamali at magsimula muli. Sa bawat liwanag na sumisilip sa kalangitan, may pag-asa na bumubukal sa ating mga puso. Nalaman ng mga magulang ni Jillian ang nangyari. Sa kanilang mga mata, nakita nila ang sakit at pag-aalala para sa kanilang anak. Hindi nila maiwasang mag-alala para sa kinabukasan ni Jillian, lalo na't alam nilang mahal na mahal niya si Michael. Nagalit sila kay Miguel at sinabing layuan na si Jillian.
Sa kanilang pananaw, si Miguel ang ugat ng lahat ng problema. Ngunit sa kabila ng galit, may bahagi sa kanilang puso na umaasang magbabago pa ang lahat. Pinayuhan din nila si Jillian na sundin ang kanyang puso. Alam nilang mahirap ang sitwasyon, ngunit naniniwala silang ang tunay pag-ibig ay magtatagumpay sa huli. Sa kanilang mga salita, naroon ang pag-asa at pagmamahal para sa kanilang anak. Samantala, nagdesisyon si Michael na manatili sa Iloilo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nanatili siyang matatag. Alam niyang kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili, hindi lamang kay Jillian kundi pati na rin sa kanyang sarili. Gusto niyang patunayan sa lahat na karapat-dapat siya sa pagmamahal ni Jillian. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nagiging determinado. Ang kanyang pagmamahal kay Jillian ang nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon. Tutulungan niya si Jillian na abutin ang kanyang mga pangarap. Magkasama nilang haharapin ang bawat hamon. Magkasama nilang itatayo ang kanilang mga pangarap. Sa bawat hakbang, naroon ang kanilang pagmamahalan at pagtutulungan. Unti-unting gumaling ang mga sugat. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo silang nagiging matatag. Ang kanilang pagmamahalan ang nagsilbing gamot sa bawat sugat at sakit na kanilang naranasan. Nagkaayos sina Michael at Miguel. Sa kabila ng lahat ng nangyari, natutunan nilang magpatawad. Ang kanilang pagkakaibigan ay muling nabuo, mas matatag at mas matibay kaysa dati. Tinanggap na rin ng lahat ang kanilang pag-ibig. Sa wakas, natutunan ng lahat na tanggapin ang pagmamahalan nina Jillian at Michael. Ang kanilang pag-ibig ay naging inspirasyon sa lahat, isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay magtatagumpay sa huli. Isang umaga, habang naglalakad sina Jillian at Michael sa dalampasigan, naramdaman nila ang kapayapaan at kaligayahan. Ang bawat hakbang ay puno ng pag-asa at pagmamahal. Tumigil si Michael at lumuhod sa harap ni Jillian. May inilabas siyang singsing. Sa kanyang mga mata, naroon ang pag-asa at pagmamahal. Alam niyang ito na ang tamang panahon. "Jillian, will you marry me?" Tanong ni Michael. Ngumiti si Jillian. Sa kanyang mga mata, naroon ang kaligayahan at pag-asa. Alam niyang ito na ang simula ng kanilang bagong buhay. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Ang mga luha ng kaligayahan at pag-asa. Sa wakas, natagpuan na nila ang kanilang kaligayahan. "Yes, Michael. Yes, I will marry you." Ang mga salitang ito ay puno ng pagmamahal at pag-asa. Sa wakas, natagpuan na nila ang kanilang kaligayahan. Sa wakas, nagtagumpay ang pag-ibig. Ang kanilang pagmamahalan ay naging inspirasyon sa lahat. Isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay magtatagumpay sa huli. Ikakasal na sina Jillian at Michael. Ang kanilang kasal ay magiging simbolo ng kanilang pagmamahalan at pag-asa. Isang bagong simula para sa kanilang dalawa. Handa na silang harapin ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Magkasama nilang haharapin ang bawat hamon at pagsubok. Sa bawat hakbang, naroon ang kanilang pagmamahalan at pagtutulungan. Isang kabanata na puno ng pagmamahal, pag-asa at kaligayahan. Ang kanilang pagmamahalan ay magiging inspirasyon sa lahat.
Isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay magtatagumpay sa huli.